Question. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka ka-close sa boss mo? Go.
Seven.
Taong kinokontrata kapag magpapatayo ng bahay.
Karpintero.
Kung mag-apply ka sa grupong Bini, dapat ikaw ay blank.
Marunong sumayaw.
Ano ang ayaw mo mangyari habang nakasakay ka sa jeep?
Ma-hold up.
Kapag kumukulo na ang tubig, saka mo palang ito dapat ilagay sa lutuan.
Noodles.
Let's go, Percy. Tingnan natin kung ilang points na nakuha mo. Oh, scale of one to ten. Gaano ka ka-close sa boss mo? Sabi mo, seven. Ang sabi ng survey? Yeah, good, good. Taong kinukontrata kapag magpapatayo ng bahay, karpintero. Ang sabi ng survey? Wow! Kung mag-a-apply ka sa grupong Bini, dapat ikaw ay marunong sumayaw. Katulad nyo. Survey?
Top answer.
Yeah. Ano ang ayaw mo mangyari habang nakasakay sa jeep? Ma-hold up. Ang sabi ng survey. Kapag kumukulo ng tubig, saka mo palang dapat ilagay. Ang sabi mo yung noodles. Ang sabi ng survey.
Top answer!
Wow!
Oh!
forty-one to go, Percy. Let's welcome back Jason. Hey, Jason. How are you doing, Jason?
Um, doing fine, sir.
You're doing fine.
<laughs> Yes, sir.
Si Percy ay nakakuha ng one hundred fifty-nine points.
Oh.
forty-one na lang ang kailangan mo.
Kaya to.
Isang hininga mo na lang to, tapos na to. Okay. Ngayon, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Percy.
Sige, sir.
Give me twenty-five seconds on the clock. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka ba ka-close sa boss mo? Go.
Seven. Five.
Taong kinukontrata kapag magpapatayo ng bahay.
Con- um, designer.
Kung mag-a-apply ka sa grupong Bini, dapat ikaw ay blank.
Dancer. Uh, singer.
Ano ang ayaw mo mangyari habang sakay sa jeep?
Patumba.
Kapag kumukulo na ang tubig, saka mo palang dapat ito ilagay sa lutuan.
Baboy, karne.
Let's go, Jason. We just need forty-one. Dito muna tayo, ha. Kapag kumukulo na ang tubig, saka mo palang dapat ilagay sa lutuan. Sabi mo'y karne, baboy. Ang sabi ng survey?
Pwede!
Pwede. Top answer, noodles. thirty to go. Anong ayaw mo mangyari habang sakay sa jeep? Ang matumba. Ang sabi ng survey.
Pwede!
Yeah, pwede. Ma-hold up. Top answer, hold up. Ito, taong kinukontrata pag magpapatayo ng bahay, sabi mo ay designer. Ang sabi ng survey? Architect. Oh, wala.
Ay, wala.
Karpintero ang top answer.
Ah, carpet.
Ah, nakakatatlong top answer ka na, Percy. On a scale of one to ten, gaano ka ka-close sa boss mo? Sabi mo, five. Ang sabi ng survey?
Sana meron, sana meron. Sana meron, sana meron. Meron, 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 meron. Meron, meron.
Meron. Top answer! Top answer! Yeah! Yeah!
Congratulations, Tinikling Tribe! You have won a total of two hundred thousand pesos!